Nasa taas yung saksakan, kaya ayusin ko to kasi masyadong mataas. At yung switch niya, aayusin ko. Ilalagay ko dun sa kuryente mismo. Hindi na siya magiging disaksak, kaya direkta na siya sa kuryente. Dito ko i-direkta yung switch ng electric fan. Ikot-ikot lang natin yung mga wire para hindi siya sabog. Para hindi siya dumikit dun sa kabilang wire. At para hindi siya mag-spark. Ibalot siya maigi ng electrical tape. Tapos na siya, kaya yung kabila naman, lagyan natin ng electrical tape. Ayan, tapos na. Ito yung pinagdugtungan ng wire. Ng extra wire ko. Tapos ito, puputulin ko. Para malagyan siya ulit ng wire, para humaba yung wire niya. Papunta ron sa baba. Pansinin niyo ito, malayo yung switch tsaka yung saksakan niya. Mamaya, makikita niyo yung pagbabago. Kung mapapansin niyo, sa kabila nagduktong na ako. Ito yon yung dalawang bilog na yan, yung pula. Ito yung ididirekta ko sa kuryente para hindi na siya isasaksak. Napansin nyo, nung tinanggal ko siya, saksakan siya, diba? Kaya tinanggal ko na siya para didirekta siya sa mismong kuryente. Siguraduhin nyo lang na walang nakalabas na wire para hindi siya yung mag-spark, hindi siya magkakaroon ng sunog.
Tapos na, itatry na natin kung gumagana siya. Di ba mahaba na siya? Hindi na pa mahihirapan sa switch kasi mababa na siya. Wala na siya dun sa taas, sa tore. Sinapsap ko na yung extension ko.
Wow!
Pinorma ko na yung electric fan ko. Yan, makikita niyo yung pagbabago. Nasa baba na yung switch kasi nga, dinagdagan ko ng wire para humaba siya. Para hanggang baba.